Alam nyo ba mga idol na number sixteen o pinakahuli sa buong N B A Playoffs twenty twenty-five ang L A Lakers kung fourth quarter scoring ang pinag-uusapan? Yes po, mas masahol pa sila doon sa Memphis Grizzlies na laglag na kapag umi-score sa fourth quarter. Kasi ang average po nila ng mga puntos ay seventeen point three points per game lamang po. Buong team yan ha, at outscored na outscored talaga sila ng Minnesota tuwing fourth kasi sila naman ay fifth sa buong N B A ngayong playoffs, scoring twenty-six point three fourth quarter points. Ito po ang kwento ng Game three na nasilat sila sa fourth quarter. Ito rin po ang kwento ng Game four na nasilat rin sila sa fourth quarter na naman. Nagsimula nga po ang fourth quarter ng Game four na may sampung puntos na lamang ang L A pero sa ending ay sila pa rin po ang talo. Binasag ni Edwards yung katahimikan para sa Wolves with this contested na tres. Okay naman ang ginawa ni Luka, di ba? Sadyang tinirahan lang talaga siya sa harap. Dito rin po muli, parang halos galawang Steph Curry na si Ant-Man dito kung saan nagpo-pull up na lang sa tres kahit na may depensa at masasabi mong malapit. Pa-switch pa lang si Luka dito, sinabayan naman din nila ni D F S itong si Ant-Man pero to open up the fourth quarter nga, ayan, back to back ang pinukul niya na tres. Pero bukod nga sa pagiging mainit ni Ant-Man, probably ang naging dahilan din kung bakit bumigay ang L A sa dulo ay dahil baka overuse na masyado sina LeBron o Luka or yung mga main guys nila. Ang pangit man idahilan nun mga idol no, kasi ready naman maglaro yung mga ito for forty-eight minutes pero sa buong second half nga mga idol ng Game four, never gumawa ng substitution si Coach J J Redick. Kung sino yung pinasok niyang lima pagkatapos ng halftime, yun na rin po hanggang dulo at never pong nangyari yan sa play-by-play era ng N B A. Si Redick lang po ang gumawa. Madalas kasi pwedeng yung star player nyo lang yung hindi ilalabas sa court, pero yung iba ay nagpapalit-palit. Tapos yung diskarte ni Redick sa buong second half ay walang palitan tong limang to. Kaya kita rin natin kay Luka yan na what looked like a normal na one-legged fader ay nabibitin kasi baka, baka lang naman pagod na siya sa mga oras na ito. Yung mga ganito ni Luka rin mga idol ay parang basic lang sa kanya, natural na i-expect mong mapapasok niya yan kasi nga ang layo din ng kalaban pero nabibitin lang din talaga. Though ito yung tanong mga idol, madadahilan mo ba talaga yung pagod? Kasi itong si Anthony Edwards po, alam ninyo kung ilang minuto siyang umupo noong second half? Zero minutes po. Hindi rin siya umupo noon pero nabuhat niya ang team niya at nagkaroon siya ng twenty-four points sa huling kalahati ng laro. sixteen points dyan ay galing sa fourth quarter. Kaya quits-quits lang din naman pero sa Edwards mukhang may pep pa talaga sa kanyang step at tila nagiging basic lang tong mga in-your-face na tres mula sa kanya. I mean, execution-wise, okay naman din po ang Lakers tignan. Ganyan ang pagdepensa nila kay Luka, ayaw nila tong pag-drive-in. So tinetesting nila hanapin kung sino ang open. Pwede na nga tong tira mula kay LeBron, actually open na siya. At kung may LeBron at Luka ka sa inyong team, malamang aasa ka talaga sa kanilang production lalong-lalo na sa ganitong mga oras na winning time na. Better look naman ang na-generate dito ni LeBron para kay A R. This is a practice shot para sa isang above average na shooter mula sa labas, pero sayang mintes. Tila naging helpless na lang din sila dito sa depensa. Binubuli lang ni Naz Reid tong si A R mga idol at pwede sana dito mag-help si Rui pero ayaw naman din niyang iwanan ang tao niya.
Ako hindi ko naman po ino-oppose tong mga one-on-one na possessions ni Luka o Lebron. Playoffs na to at talagang sasandal ka sa stars mo ngayon kaysa sa regular season. Eh si Edwards nga, di ba? Puro sariling diskarte lang din naman yung mga puntos niya base sa napag-usapan natin kanina. Sadyang dito, good defense lang din ang nagagawa ng Mini, especially nito ni Naz Reid. So pumasok man o hindi, ayos yan para sa Wolves, maganda yung depensa. Galing naman to sa timeout mga idol at ang play nila ay dive po si Lebron mula dyan sa corner. Bigla ang play din po ito kaya si Randle po ay talagang napahabol. Pero again, good defense na naman sa Mini kasi napahelp na lang si Edwards dito. Kung hindi po dahil kay Ant-Man ay malamang makakascore si Lebron dyan. Kasi this is supposed to be a quick play. Isip din ni Lebron na kakayanin niya to pero ayun, good defense pa rin sa Mini. Wala rin po si Gobert sa mga oras nito kaya walang someone na may exploit itong si Luka. Parang si Naz Reid na yung pinakamabagal na player ng Wolves sa court pero mabilis pa rin naman niyang si Reid para sa kanyang size. Good contest na naman po ito. Though may mga chances pa rin talaga ang Lakers this game mga idol, lamang ang T-Wolves pero heto po si Luka at nakaka-attract ng dalawang defenders. Basically, good defense po ang ginawa ng Mini dito kay Luka, though hindi naman nag-capitalize yung iba sa Lakers at basically open na naman si Reaves dyan. Practice shot muli. And dito na po kaya papasok yung pagod kasi routine shot mo to eh. Malayo ang bantay pero nagmimintis ka. Nakakabawi pa rin naman yung iba mga idol tulad dito na nag-pull up lang si D F S. Hindi na lang din talaga pumabor sa Lakers ang mga ganap sa dulo tulad dito kay McDaniels na pinapressure si Luka at hindi naman din to sadya. Naniniwala akong hindi naman po sadya ni McDaniels na maglanding yung paa ni Luka sa paa niya. Pero wala pong kahit anong tawag si ref dyan. Klaro naman na tripping to. Hindi man sadya pero tripping pa rin nonetheless at wala pong tawag. Ito rin po yung controversial na tawag sa dulo nung tumapat si Lebron dyan kay Ant-Man. Na-strip niya tong bola at tumalbog sa labas. Pito ni ref, Lakers ball. Very crucial po ito na tawag kasi naghahabol ang L A. Pwedeng makalamang sila dyan if mapunta sa kanila ang possession. Pero nag-challenge kasi ang Timberwolves dito. At sa replay, nahawakan din po ni Lebron tong kamay ni Edwards dyan sa may kaliwa. At sinabi rin naman po ni Lebron yan after the game, nahawakan talaga niya yung kamay. Pero sabi din niya,
You know, hand is part of the ball. That's what they say.
hand is part of the ball din daw. Sabi din po kasi sa N B A rules, the hand is part of the ball kapag ito ay in contact sa bola. Or basically kapag ganyan ngang hawak to ng offensive player. Pero sabi po ni ref na illegal contact pala ang ginawa ni Lebron.
LeBron James makes illegal contact to the wrist of Anthony.
Maybe kasi baka mataas na masyado to at more on sa braso na to. Yun din naman siguro ang dahilan mga idol. Pero sa inyo ba, foul ba talaga ni Lebron yan o hindi? Basta, maganda ang pinakitang depensa ng Wolves dito sa laro na ito mga idol, lalong-lalo na sa fourth quarter. Kaya rin nalilimitahan nila yung mga puntos ng Lakers. Si Luka, one out of six lang from the field sa huling frame ng laro. Si Lebron naman ay zero points doon sa fourth quarter. Pwedeng factor din po yung pagod kasi wala silang palitan. Pwedeng isang way din yun para mag-adjust sa susunod na laro. Pero hindi po natin i-disregard ang depensa ng Wolves talaga. Mga versatile, mga mahahaba, at mga dogs din talaga sila. At dapat po natin bigyan ng credit ang ginawa nilang depensa sa fourth quarter. Kaya rin nagiging pinakamahinang fourth quarter scoring team tong L A dahil sa depensa nila. Kaya rin one win away na lang po sila in eliminating tong L A Lakers. Ano po ang masasabi nyo sa ginawang depensa nitong Wolves mga idol? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Siyempre mga idol, as promised, ito na po yung announcement natin para sa winner ng ating sapatos giveaway. Nandito po tayo ngayon sa YouTube Random Comment Picker by pick a winner dot co and ipipaste na po natin yung link ng video kung saan dapat kayong mag-comment. Ayan, pindutin natin yung fetch. And dito na po natin isa-select yung sa mechanics natin. Bale, keyword filter. And yung ilalagay po natin dito ay yung salitang Merry, as in Merry Christmas. Kasama nga po yun sa ating mechanics. Then syempre hindi na natin ilalagay yung word na size kasi iba-iba yan eh. Pwedeng S Z lang yung comment ng iba, pwedeng S I Z E, so pwedeng iba-iba yon. Pag ditong Merry, yan lang naman talaga yun eh pag sinabi mong Merry Christmas, diba? Kaya dapat ay sinusunod po natin yung mechanics. Yung iba namang comments na babasa ko, walang Merry Christmas, eh di kulang yun. Hindi nyo sinunod yung mechanics. So next time ay sundin nyo talaga dapat. And pindutin na natin yung continue. Ayan, naglo-loading na po ang mga comments. So according po dito, meron pong two hundred twenty na tamang comments and sila po yung pwedeng manalo. Kaya po tayo gumamit ng ganitong website, no? Para syempre hindi sabihin na bias tayo tapos namimili ng panalo. Ito, bahala ka na. Kaya pipiliin na po natin kung sino yung panalo. Ayan, si at Selwyn Banghal three five eight, size eight point five belated Merry Christmas sabi niya. So, kasize ko yan si Idol. P M mo ko bro para malaman natin kung paano mo makukuha ang iyong premyo. Then, hindi pa po tayo tapos mga idol, meron pa po tayong consolation prize. Meron pa po kasi tayong t-shirt na binabenta natin dati. Yun, magpapa-giveaway tayo ng isa. Size large po ito. So, nag-iisa na nga lang po ito kung maliit ka man or malaki ka man. Iisang size lang po talaga yung natitira. And ito po yung ating consolation prize winner, si, ayan, Jovan de Guzman dash six C E. Size eight naman siya. Merry Christmas yung comment niya. Bali, ang napanalunan mo po dito ay yung t-shirt po natin. P M nyo lang po yung ating Facebook page para malaman natin kung paano nyo makukuha ang inyong premyo. And sa iba naman po na sumali, pasensya na at hindi po talaga tayo lahat mananalo. Meron pa naman sa susunod. Malay nyo, mas maganda na yon. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B, and as always, hanggang sa muli.